Malaman natin mula sa ating panauhin para sa umagang ito, manggagaling kay Undersecretary Jesus Ferdinand Ortega ng uh, Road Transport and Infrastructure ng Department of Transportation. Good morning, Asec, ay Usec, I'm sorry, Usec Ortega, sir.
Hi, Tuesday. Uh, good morning. Magandang umaga sa inyong lahat dyan.
Ayun na ngang sinasabi ko, Usec, unity walk man yan, tigil pasada man yan, ang kahihinatnan lahat magkukulang <laughs> ng transportasyon. Sana hindi ano. Pero uh, parang nabaliktad, Usec, yung sitwasyon. Kung dati-rati, yung mga nagtitigil pasada ay yung kontra sa consolidation. Bukas, ang magtitigil pasada, yung magna, mga nagpa-consolidate.
<clears throat>
Ano ba ang masasabi nyo muna dyan?
Unang-una, Tuesday, alam mo, tamang-tama ka. Unity Walk, Tigil Pasada, Marcha. Ako rin mismo, hindi ko mapipicture ang aktwal na mangyayari bukas dahil nga uh, ilalabas ng ating transportation cooperative, pati na rin ang korporasyon sa kanilang uh, damdamin, yung kanilang pakiramdam dahil sa nangyari dito sa ating mga kaibigan sa Senado.
Mm-mm.
So on the part of the government, we have to be prepared for anything kasi nung nakaraan, uh, five percent lang naman yung dalawang grupo kumpara sa kabuuan ng sektor ng transportasyon.
Yes. Mm-hmm.
Here we are talking about the big majority.
Correct.
Ito yung matagal nang nagsasabi sa amin na pag hindi kami pinakinggan, kailangan namin magparamdam at umabot na nga bukas. So we will be prepared and we will respect the, the things that they will do as long as maayos po dahil uh, alam mo, ma- uh, medyo talagang malaki ang uh, nararamdamang negative ng grupo ng mga ito.
Ayun na nga po, hindi po ba? Uh, sabi ko nga kanina, regardless kung anong grupo yan, eh tigil pasada pa rin yan. Kawawa na naman yung ating mga pasahero. Sabi nyo, kailangan nating maging handa. So ano po kaya mga paghahanda ang ginagawa po ninyo para masiguro na yung mga pasahero naman natin bukas ay hindi maaalanganin sa kanilang pagpasok?
Uh, ito lang, tama ka, Tuesday. Alam mo, nung nakikita ko the past days, yung nagsasalita itong sektor ng transportasyon, different places, Bicol, uh, uh, Bulacan, Rizal, sa Cebu, uh, Visayas, Mindanao.
Mm-mm. Yes.
Alam mo, nung nakikita ko sila sa T V or narinig ko sa radyo or nababasa sa dyaryo, ito, to, ito yung totoong numero. Ito yung totoong grupo na alam ko kung gaano kalakas.
Mm-hmm.
Kaya nga kami dito sa D O T R, kasama ng marami nating kaibigan sa D I L G, M M D A, sa mga L G U, lalo na sa Quezon City, eh talagang uh, nagko-coordinate itong grupo na to for the past days because we have to anticipate ika nga kung ano yung pinaka pwedeng mangyari uh, para maging handa po tayo dahil uh, again, uh, yung ating mga commuters will be affected into something Tuesday Hindi dapat humantong sa ganitong sitwasyon.
Mm-mm. Kaya nga.
Tumatakbo na yung ating programa ng maayos. Alam mo, iniisip ko yung programa nung nagsasalita. Ah, sabi ko, lahat ng sinasabi ng ating butihing senador at congressman, kasi because they are very serious in helping the pro- uh, project, eh napansin ko, eh, isa-isa naman namin na pag-uusapan, isa-isa naman namin na aayos.
Mhm.
Bakit humantong sa ganitong sitwasyon na gustong ipatigil, eh, parang sa pelikula, nakakasa na to and everybody's on board. Almost everybody's on board. So, nagtataka po kami.
Mhm. So, so ano pong aasahan ng ating mga commuter, pang pasahero bukas? Mayroon po ba kayong ipakakalat na mga libreng bus sakay, libreng sakay bukas? Saan po ba makikita ang mga yan?
Kasama sa task force natin, talagang may mga libreng sakay na handa po ang mga L G U, especially dito sa uh, Metro Manila. Ang kaibahan lang kasi dito, nung yung dalawang grupo ang kumakasa, pinpointed namin eh. Alam namin kung nasaan, and uh, with due respect sa dalawang grupo, maliit lang naman yung kanilang grupo at alam na alam namin kung saan sila may puwersa.
Mhm.
So parang ika nga eh, nakaporma na ang gobyerno on specific places dahil alam naman namin kung saan lamang sila merong kokonting mga supporter.
Mm-mm. Mhm.
Ang mabigat dito kasi sa ngayon, bukas, eh, nationwide to, and this is the big majority at hindi natin matansya, uh, walk for unity lamang ba ito?
Correct.
Tigil pasada ba ito?
Mhm.
Even though marcha lang, makakaapekto to sigurado ng traffic.
Correct.
And also, we, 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 we cannot really say ano ang gagawin ng bawat kooperatiba or bawat syudad na lugar ng mga kooperatiba at korporasyon. So, it will be something very new for us.
Mhm.
Sanay tayo sa maliliit na grupo, pinpointed lamang kung saan sila gagalaw. Ito, ika nga, eh, parang uh, we, we, we have to be prepared because this is something in a new territory po tayo ngayon.
So, makikiramdam tayo bukas. Ganun ba yon, Usec? O mayroon naman kayong contingency?
Maki- yeah.
Halimbawa, sabi nyo nga, hindi nationwide ito, malawakan. So, dapat ba lahat ng alam nating ruta na maraming sumasakay at namamasada, ay may nakaantabay na na mga libreng sakay?
Ba- basically, ganun yun. Uh, hindi lamang na uh, yung nakahanda, yun ang ibig ko sabihin, ang paghahanda na gagawin po namin is full. Kasi nga, hindi natin masabi gaano kalakas ang mangyayari.
Mm-hmm. Correct.
That's why, ika nga, siguro, parang sa alert, mataas po yung alerto at uh, we, we are confident naman po sa tulungan ng Task Force Agency that we will meet what will be required uh, tomorrow po.
Mm-mm. Mm-mm. Alright. Sabi, sabi nyo kanina, nabanggit nyo nga na uh, ito, ang lumalabas kasi parang twenty-two out of twenty-four senators ang nagsusulong na makapagpasa ng resolusyon na naglalayong himukin si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na isus- isuspindi na muna itong P U V Modernization Program. Eh paano po sakaling pakinggan sila ni Presidente? Ano naman ang magiging hakbang ninyo ngayon yan?
Unang-una, yung twenty-two na senador na, purmi, na pumirma, sigurado ako they want to help the sector. Walang duda. Kaya lahat yan pumirma dahil gusto nilang tumulong na mapaganda at uh, uh, maayos yung programa.
Mm-mm.
Ngunit with due respect sa kanila, siguro po yung kasagutan po ng D O T R family at ng lahat ng sektor ng transportasyon, hindi po kailangan isuspend habang inaayos. For the past year or so, nangyari na po ito nung bagong pasok pa lang po kami.
Yun. Mm-mm.
Ako po last year, early last year, we've heard a lot of concerns at never namin dininay, hindi pinakinggan ang lahat ng concern.
Mm-hmm.
Ngunit, tumatakbo ang programa.
Yes.
Habang tumatakbo ang programa at nakikinig sa mga concerns at inaayos, tumaas pa nga ang consolidation from sixties, umabot na tayo ng eighty-three.
Mm-mm. eighty, okay.
So, oh, eighty-three tayo. So, ibig sabihin, effective yung tuloy ang programa habang nakikiusap at naghahanap ng solusyon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, I think kailangan lang natin maipakita ng maayos po sa ating mga kasamahan that the program can do what it has been doing.
Mm-hmm.
Tumatakbo, inaayos, nag-i-improve. Siguro po ang nangyari lang, which I could say kasi nakasama naman po ako sa mga hearing, is mukhang napasobra ang pagrinig doon sa mga nag-o-oppose, which yung nag-o-oppose po, may bottom line po yung nag-o-oppose, para clear po tayo.
Mm-mm. Mm-mm.
Ayaw po nila ang consolidation. Yung number one, uh, ika nga, eh, requirement sa ating programa is mag-consolidate, sasama sa isang kooperatiba or korporasyon.
Mm-hmm.
Yun po ay matagal na namin at natin alam na ayaw nila. Kaya kahit na nataas namin ang equity subsidy, kahit na bibilisin na namin yung route rationalization, even though dagdagan namin yung programa Tuesday sa S O C support, no?
Mm-hmm.
Even though ang dami naming nilagay na mga capacity building, yung tinitrain sila para mas maging magaling sila sa fleet management, financial, even though lahat yung nag-improve since last year, ayaw pa rin po nila, natitira na lang sila kasi nga may isang bagay na ayaw nila at hindi pwedeng hindi mangyari, which is consolidation. So, ang ibig ko sabihin, ang solusyon ng problema nila, nagawa na po nila last year. Nag-Supreme Court na sila.
Mm-mm.
Siguro po, lahat tayo tumigil na at hintayin na lang po yung Supreme Court uh, decision, tigil sa debate, pero tuloy ang programa po.
Decision. Mm-mm. Mm-hmm. Naipaliwanag po ba ninyo ito sa mga senador natin na nag-o-oppose o, ah, o kaya eh, nagsa, na humihiling na mapasuspindi na muna itong ah, P U V modernization?
Alam mo, since last year, may hearing po tayo sa ating butihing senador, kay Grace Poe. Siya po yung nasa public service po last year. Tuloy po yung mga usapin doon. Ngayon naman po sa ating uh, senator, Senator Tulfo, naka tatlong hearing pa lang po, no? At uh, nailabas yung mga dapat, uh, yung mga sinabi po namin sa Kongreso po. Mas malawak po yung naging usapin doon, napakaraming hearing doon. And we have venues sa media, sa forum. I do believe po the percentage Tuesday na sixty to eighty-three, it means one thing.
Mm-hmm.
Naging effective yung konsultasyon at yung solusyon ay tumatakbo. That is the basis na masasabi natin, siguro po, to be humble, nakikusap, ituloy po natin because we will still improve it together.
Yes. Okay. Ah, isa sa narinig ko, Usec Ortega, sir, na sinabi ng ilang senador, para raw daw, ah, para daw po kasing hilaw pa yung programa, sa up to now daw kasi naki, wala silang nakikitang parang malinaw na mekanismo doon sa ruta para ipatupad na itong ah, sistema ng modernisasyon. Bakit daw pinipilit?
Alam mo, Tuesday, wala pa ako sa gobyerno, two thousand seventeen, tumakbo na yung programa. Nung pumasok po ako, pito or walong extension ang ginawa ng dalawang administrasyon to truly say na kailangan natin ng more information, more improvement, at lalo na maengganyo ang sektor ng transportasyon.
Mhm. Mhm.
So, ibig ko sabihin, I think the years it passed, the extension that happened, and the many uh, pro, uh, forums na ginawa ng D O T R, O T C, L T F R B, and the many hearings, I think to be really fair, hindi po ito hilaw.
Mhm.
Ito po ay nangangailangan ng tulong additional sa lahat ng sektor ng ating bansa, gaya ng Senado, Kongreso, private. I think what's needed is more help, more help, more support para po sa ating transportasyon and most especially at the end sa mga commuters po ito.
Mhm. Alright. Usec, yung, yung inaasahan nating bukas na unit, Unity March o Tigil Pasada, papaano nyo po aaluin yung o kakalmahin yung kalooban nitong eighty-three percent ng transport groups na nagpa-consolidate na, ah, considering na sila pa naman yung namuhunan na, nangutang para makasunod dito sa itinakda ninyong mga kondisyon para sa con- consolidation tungo sa modernization?
Sig- siguro po, day one, nung nagsalita yung ating butihing Senador Escudero sa hearing, fast forward, nung naglabas sila ng resolution, consistent si Secretary Bautista, ang D O T R and all its agencies na nagsabi, ituloy po natin ang programa habang naghahanap pa tayo ng solusyon.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Very consistent po. Hindi po kami nagbitaw sa position na yon since day one nung nagkaroon ng ganitong usapin because isa lang po bakit namin ginagawa yon. Number one, ito po'y programang kailangan natin sa ating bansa. But more than that, and other than that, that is the marching order of the President ng ating bansa, si Ferdinand Marcos. Wala po kami karapatan pumunta sa kaliwa or kanan dahil ang utos po sa amin, ituloy ang programa, and up to now, we have to continue the program because this is the program of the President, of his administration, and most especially, kailangan na ito ng ating commuters po.
Mm-hmm. Mm-hmm. Alright. Ah, ano po ang gusto niyong mensaheng iiwan sa ating mga ah, nasa transport groups na nagpa-consolidate, at the same time yung kabilang panig na hindi pa rin nagpa-consolidate, at sa ating mga mambabata? Sige po. Ah, the floor is yours, Usec Ortega, sir.
Yeah, unang-una, Tuesday, salamat sa malaking tulong kayo sa media, sa pagliwanag, sa lahat, no? Maliwanagan kami, ang senador, ang kongresma, ang mga kongreso, yung mga sektor, ang mamamayan. Ang importante po dito is I do believe it's clear to all of us na kailangan ituloy yung programa because it has improved and will still be improved.
Mm-hmm.
Number two, we need all the help. Hingi-hingi po ng sektor ng transportasyon is tulong pinansyal, tulong moral, tulong kung ano man lang ang tulong para nga mapaganda.
Mm-hmm.
Dahil this is not a perfect program. Klaro po kami, hindi tayo magdidebate. Ngunit importante ito, ang kailangan natin ay tulong, kailangan natin magsamahan, kailangan natin magtulungan.
Mm-hmm.
Siguro po, in the next day, kahit na soon, as up in the next hour, sana po may mga lalabas na magagandang salita na sumusuporta sa programa para sabihin tuloy na tuloy ito, mag-uusap tayo, mapapaganda natin to, let us not do whatever negative, let us all do positive because we are one in this program.
Mm-hmm. Mm-hmm. Alright. With that, Usec Ortega, sir, so ano na lang tayo bukas, makiramdam tayo bukas. Eh, at the same time, sabi nyo, handa naman kayo bukas at sana naman maging mapayapa kung ano man yung gagawin nilang pagkilos bukas at hindi mahirapan yung ating mga pasahero. Salamat po sa oras, Usec Ortega.
Salamat lagi sa inyo dyan, Tuesday, at magandang umaga sa ating lahat.
Magandang umaga po.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.